Magandang araw ho sa inyong lahat.
Oh, Sandy.
Sandy.
Sandy, asa na?
Sandy, ano ang balita sa survey?
60-40 po.
Oh.
Napakalaki ho ng lamang ni Tanggol.
Ha?
60% sa kanya. 40% lang ho kay Mayor Miguelito. Parang ibang klase talaga ang pagtanggap ng tao kay Tanggol.
Ano? Totoo ba yan?
That's a lie, Sandy! Gaano ka-accurate yung survey na yan?
Baka naman pa-survey to ng kabila. Eh di dapat magpa-survey din tayo ng para sa atin. Tapos, Sandy, palabasin mo 100% to si Miguelito.
Exactly!
I'm afraid this is an independent, very reliable firm. Sila ang gumawa. They've consistently been very accurate.
Posible.
95% accurate nitong mga nakaraang ilang dekada sa election results natin dito sa NCR.
Sandy, sandali lang. Hindi ko maintindihan pa paano nangyari yan. Lahat ng baho at dumi na binato sa amin, ikaw mismo naglinis, hindi ba? Maayos na yon, malinis na.
Opo.
Pagkatapos spin-off natin, pinalabas natin na si Tanggol kung anong klaseng pagkatao niya nung nag-filing tayo sa NEC dahil ginulpi niya si Miguelito. Doon pa lang, kawawa yung anak ko.
Actually, Mayor, malaking factor yung nangyari ng filing of candidacy.
Oh.
Na-turn off ang tao sa pangmamaliit ni Mayor Miguelito sa pinagmulan ni Tanggol. Kaya yung mga mahihirap, yung mga galing sa wala, mas lalong kumapit kay Tanggol tsaka sa mga tao niya. I'm sorry, but it looks like tong araw na yon, ang totoong nagpakita ng tunay na kulay ay si Mayor Miguelito.